Simple, magandang hapon. Ayan, magluluto po tayo ng tinolang manok. Ayan, piniprepare ko na po kasi anong oras na ba dito sa Pilipinas ay uh, anong oras na ba? three forty-five. Tataka kayo kung bakit napakaaga ko pong magluto kasi mamaya maghahatid ako ng pagkain dito sa kabila. So, kaya po yan marami yung manok niyan kasi ihahatid ko dun sa kabila. Yan. Papaya po yung ating uh, isasahog, no? Masarap po kasi yan eh. Tapos ito yung malunggay. Bakit kasi malunggay? Mas, mas, mas masustansya po ito at uh, kahit yung dahon sili rin po, di ba? Ito po kasi yung paghahatiran ko mamaya ng pagkain ay buntis. Yan, kailangan yan ng sabaw. Yan. Nagpe-prepare na po ako ngayon. So, mamaya na kasimple, magano muna tayo. Hiwa-hiwa muna tayo. Bye! Ang ating finished product. Yan. Tapos ngayon, magsasali na rin po ako ngayon dito. Kasi magdadala na po ako dun sa kabila. Sige, bye-bye po mga kapasimple. Bye-bye. Bye muna uli.